Hininga mo, ah. Vincent, ginagalit eh. Oh, paus na ang baby, oh. Nagpapaawa na. Pangilan mo na yan, be. Be, pangilan mo na yan. Uy, <laughs> lakas mo.
Pantatlo ko.
Ang ganda na ulo ni Vincent, milog na milog, oh.
Okay na, sige na, sige na. Ay, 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 pag-ibig.
Alam mo nga.
Nakakabaliw. Parang sobrang nakakapagod.
Lyrics mo.
Mag-isip ng panggasto.
Oh, wala.
Ay, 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 pag-ibig. Nag-igib pa ng tubig. Naputulan, walang pera.
Yung pa, be, nasakang na, oh.
Ikaw gud la liwat.
Vincent, ang
Vincent, ang aking pinalangga.
Dito nakatalikod man.
Testigos an langit.
Bumaba.
Ug sugad man an tuna.
Nay,
may dako nga bato dida san may sapa nga aton lingkuranan kung kita magkikita.
May pangtamang sa minum.
Ang tangi kong dalangin, O Diyos, sa'yo lamang.
Isama pa si Lord, ah.
Pag-ibig ko'y pakatandaan hanggang libingan.
Nakapikit pa, okay.
Ako ay manunumpa hanggang wakas, o aking mahal, sa'yo lang magtatagal. Ang pangako ko sa Maykapal, mag-iwan ng bakas ng walang hanggan.